Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizen at maging sa mga celebrities ang ipinatayong resort sa gitna mismo ng Chocolate Hills na matatagpuan sa Bohol, bagay na pinangangambahang makapinsala sa unang UNESCO Global Geopark ng Pilipinas. Narito ang ilan sa mga Pinoy celebrities na hindi naitago ang kanilang nararamdaman sa ipinatayong resort sa gitna ng Chocolate Hills. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng mga Pinoy celebrities sa resort sa Chocolate Hills sa Bohol. Anne Curtis. Kabilang sa mga kilalang tao na pumuna sa resort ay ang host ng It's Showtime na si Anne Curtis, na hindi makapaniwala sa nasabing pagtatayo ng resort ay maaaring posible kahit sa loob ng isa sa mga lugar na protektado ng bansa. Nirepost ni Anne ang isang post ng isang netizen sa X. At ayon pa kay Anne ay kung totoo ba talaga ang resort sa gitna ng Chocolate Hills. Dagdag pa niya, nakakalungkot naman kung pinapayagan nila ito na malapit sa magagandang natural wonders ng ating bansa. Gardo Versoza. Si Gardo ay napareact sa usap-usapan tungkol sa resort sa Chocolate Hills at sa kanyang Instagram page ay may caption siyang talaga lang. Ibinahagi rin ni Gardo ang isang larawan na nagpapakita ng aerial view ng resort. Ara Mina. Ang reaksyon ni Ara Mina ay makikita sa comment section ng post ni Gardo. Si Ara ay hindi rin maiwasang magkomento sa pinag-uusapang resort sa gitna ng Chocolate Hills. Pumunta siya sa comment section sa post ni Gardo at nag-iwan ng isang pensive face emoji. Ang Miss Supranational Philippines twenty twenty-three at proud representative ng Bohol sa Miss Universe Philippines twenty twenty-three na si Pauline Amelinckx ay nagpost sa Facebook upang ibahagi ang kanyang damdamin. Anya, ang mga burol ng tsokolate ay bahagi ng bawat Boholanon. Bahagi ito ng lupang tinatawag nilang bahay, bahagi ng kaluluwa ng kanilang isla. Nahaharap nila ang hamon ng pagbabalanse ng pag-unlad sa proteksyon at pangangalaga ng kanilang likas na mga landmark. Hinikayat din ng beauty queen ang kanyang mga kababayan na magbahagi ng kanilang partisipasyon maging malaki man o maliit upang mabagong muli ang kanilang lupa at muling mabuhay. Pahayag pa ni Pauline, naway hindi natin kalimutan ang tungkol sa magandang lupain na ibinigay ng Diyos, hatag ni Bathala. Janno Gibbs. Ramdam na ramdam naman ang galit mula kay Janno Gibbs sa viral na balitang ito kung saan ibinandera niya sa Instagram ang litrato ng nasabing resort. Si Janno, ayon sa kanyang post, ay tinawag niya ang resort bilang isang gawa ng pag-aagaw ng naturally marvelous vista. Anya, binaboy na ang Chocolate Hills with angry face emoji.
Dennis Padilla. Ang komedyanteng si Dennis Padilla ay nagkomento din sa ilalim ng post ni Janno na nagsasabing, grabe, okay sa gobernador at mayor yan? With thinking head emojis. Sam Y G. Ang Filipino-Indian radio personality at T V host si Sam Y G ay nag-share ng kanyang reaksyon at komento sa social media tungkol sa resort sa Chocolate Hills sa pamamagitan ng isang Instagram story na naipost noong March thirteen, twenty twenty-four. Sinabi niya, iba rin, sana man lang ginawang chocolate pool para pasok sa theme. Chocolate emoji. Xian Gaza. Hinikayat naman ng internet celebrity na si Xian Gaza ang kanyang mga followers na ikalat ang kwento tungkol sa resort sa Chocolate Hills upang ma-pressure ang mga opisyal ng gobyerno na gumawa ng agarang aksyon. Sumulat si Xian at nipublish na may caption na, sino ang mayor sa bayan ng Chocolate Hills? Sino nag-approve ng business permit nito? I-post natin at kalampagin para kapag umingay ng husto, e ipasara ng local government, D E N R and D O T ang resort na ito. I-media pressure natin si Mayor para ma-no choice siya. Arnold Clavio. Ang news anchor na si Arnold Clavio ay nagkomento rin na may caption na, langhiya, hugas kamay ang D E N R. Sana man lang kung isang poste pa lang ang naitatayo, ay kompleto na ng pasilidad. Wow! Sa kanyang Instagram post, isinawalat ni Arnold na ang dalawang burol sa paligid ng tourist spot ay naapektuhan ng pag-unlad ng Captain's Peak Resort na hinihiling na buwagin ng mga netizens. Sinabi rin niya na ang isang pag-access sa kalsada ay itinayo din sa barangay kung saan matatagpuan ang tourist spot na nakakaapekto sa lupain na nakapaligid sa mga burol. Saad pa ni Arnold ay tila ang mga dapat na magbigay ng proteksyon at magbantay sa ating inang kalikasan ay mga naging bantay sa lakay. Kim Atienza. Nagulat din si Kim Atienza na ang isang resort ay pinahihintulutan na maitayo sa paligid ng isang site ng UNESCO Heritage Site. Ayon pa sa post ni Kim na may caption na, O M G, paano natituluhan ang heritage site? R R Enriquez. Para naman sa dating dancer at ngayon ay internet personality na si R R Enriquez, walang mali sa ipinatayong resort sa gitna ng Chocolate Hills, lalo na kung makakatulong daw ito sa turismo ng ating bansa. Kwento niya, na-remember pa niya na pumunta siya sa Switzerland taong twenty sixteen at meron sa taas ng bundok na famous parang hotel with jacuzzi resort sila at kahit sa Mount Titlis, may mga restaurant talagang pinupuntahan ng mga tao dahil tourist attraction talaga. Saad pa niya, to be honest, okay sana yung idea na ito, kaso bakit hindi man lang ginandahan? Hindi man lang Instagrammable? Paano tayo makaka-attract kung walang nakaka-attract? Dagdag pa niya, gustong-gusto niya ang ideya ngunit bigo ang pagpapagawa nito. Mangyaring maglaan daw ng magandang budget sabay hamon sa mga bashers dahil handa di umano si R R Enriquez.
Aya Fernandez. Salungat sa pahayag ni R R, iginiit naman ng T V host beauty queen na si Aya Fernandez na ang Bohol Island ay ang kauna-unahang UNESCO Global Geopark ng bansa. Ang panawagan niya, dapat tiniyak ng gobyerno ang proteksyon at conservation ng lugar. Dagdag pa ni Aya, ang Chocolate Hills ay dineklara bilang country's first geopark ng UNESCO. Regardless kung may itinayo na resort, nawa ang ating mga pinuno at lahat ay mag-uphold ng political will upang mapangalagaan at mapanatili ang ating natural heritage, anuman ang mga detalye at kahit anong mangyari. Winwyn Marquez. Sa Instagram story naman ni Winwyn, nirepost ito ang viral na picture ng kinikwestiyong resort na nilagyan ng caption na W T F. Sino may-ari ng resort na to? At pinayagan ba talagang gawin to? Hindi nagustuhan ni Winwyn ang pagpapatayo ng resort sa Chocolate Hills. Kinwestiyon din niya ang may-ari ng resort na ito at kung pinayagan nga ba ng mga otoridad ang paggawa nito. Attorney Chel Diokno. Hindi naman makapaniwala si Attorney Chel Diokno na nabigyan ng clearance ang may-ari ng resort upang makapagpatayo ito sa gitna ng Chocolate Hills. Anya, paano ito nabigyan ng clearance at bakit pinayagang magpatuloy? Sana aksyonan ng D E N R ang panawagan ng mga kababayan nating Boholanos na protektahan ang Chocolate Hills, na isa sa mga tanyag na tourist spot sa bansa at kilala bilang kauna-unahang UNESCO Global Geopark sa Pilipinas. Gretchen Ho. Samantala, nagbigay naman ng mas detalyadong balita ang news anchor na si Gretchen Ho patungkol sa nasabing resort. Sa kanyang social media account, ibinahagi ni Gretchen ang official statement ng D E N R patungkol sa viral resort sa gitna ng Chocolate Hills. Sa official statement ng D E N R, inihayag nila kailangan pa rin mag-comply ng mga may-ari ng mga titled lands kung ito ay titled na bago ang proclamation sa lahat ng mga protected areas, sa mga restrictions at regulations bago gamitin ang lupa o ipa-develop. Ikinagulat din ni Gretchen nang malaman na sa mismong resort rin pala ginanap ang Bohol Provincial Meet noong nakaraang buwan. Nag-ugat ang balitang ito nang i-feature ng isang vlogger ang resort sa gitna ng Chocolate Hills na kaagad umani ng mga negatibong komento mula sa mga netizens. Marami ang mga nagsasabi na masakit sa mata ang resort na perfect view ng mga Chocolate Hills. Binabatikos rin nila ang may-ari ng resort dahil sa pag-iisip itong sirain ang kalikasan para lamang magkaroon ng pera.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!